Ng binyahe natin para mapuntahan itong lugar na to guys, no? Guys. May tangke sa likod guys. Yung pintuan. May mga ano pa dito. Guys. Guys, oh. Di ba hindi yan na CR? Sito ko sa lugar. May mga bra. Ayun guys, oh. Yung baril, tama. Uy, la, uy, la. Uy, la. Guys. Uy, la. So yun guys, no, nandito na tayo sa pag-explore natin. Ayan. Diyan tayo dumaan guys, oh. Napakalayo ng binyahe natin para mapuntahan itong lugar na to guys, no. Napaka tirik pa ng mga daanan guys, no. So yun. Ito na yung pag-explore natin yun guys, no. So bali ang kwento dito sa abandonadong building ito guys, no. Bali isa itong opisina ng ano guys, ah. Ang tawag nito yung opisina ng mining guys, no. Ayan, inabandona ito gawa nung may nangyaring massacre dito guys. Yung mga staff dito, yung mga babae ginahasa, tapos yung mga lalaki naman pinagpapaslang guys, no. So kaya ito ay nabandona. So ito yung pag-explore natin ngayon guys, ah. So ayan, dobleng ingat yung gagawin natin dito, no. Gawa nung baka may ahas dito guys, no. Mahirap kalaban yung ahas guys kasi hindi natin masyadong makikita. Kasi napakasukal ng lugar guys, no. So tara, pasukin na natin to. Ayan, may mga malalaking puno na sa gilid guys. Oh. Ayan, oh. Napakatahimik ng lugar. So yung sa tapat naman guys is ano, dagat siya guys. Yung tapat. Pero malayo pa yan guys kasi sobrang tirik nito eh. Nasa bundok tayo. Yan guys, yung itsura guys. Yung itsura ng ano guys.
Uy. Parang bumukas yung banda dun, guys. I-review natin sa video natin, guys, ha. Hindi ako sigurado, guys, ha. Baka namamalikmata lang ako or imahinasyon ko lang, pero subukan natin i-review yung video natin, guys, ha. Saan ba tayo dadaan nito? Napakasukal, guys, no? May malalaking puno dito sa gilid. So hindi natin nakuha yung ano, guys, yung impormasyon o yung buong kwento dito sa ano na to, abandonado na to, guys, no. So yung sinabi ko kanina, ano, sabi lang yun ng isang ano, residente na nadaanan. So, oh. Ang bunga, ano. Ito, pasukin natin to, guys. <clears throat> Guys, may tangke sa likod. May tangke sa likod, guys. So mamaya puntahan natin yan. Pasukin muna natin to, guys, no? Okay. Ito pala yung loob niya, guys. Nakabukas yung pintuan. Napaka ano na, guys. Yung pintuan. Kinakalawang na yung mga pintuan, guys.
Lord. Yung CR, may mga sabon pa dito. May mga sabon pa dito, guys. Napaka, ano guys, sira-sira na yung kisame, guys. Oh. May mga, ano pa dito, yung wall fan. Ang tawag dyan. Hindi ako sigurado, guys, eh. Hanapin yung nandito, napakadumi na ng ano, guys, lugar. May mga number po. Sa logbook. Eh. Hala. Gumalaw, guys. Hala. Ba't gumalaw yun? Imposible namang hangin yun, guys, di ba? Wala namang hangin. Wala namang naramdaman na hangin, guys. Pero bakit? Wow. Gumalaw yun, guys. Grabe. Okay. Hala. Yung isa naman ang gumalaw, guys, oh. Di ba hindi yan gumalaw kanina, guys? Imposible namang hangin. Wala naman akong naramdaman ng hangin, guys. Hindi ko naman abot yan eh. Ang taas niyan eh. Grabe. Subukan natin dun sa kabila, guys. At tingnan natin to dito sa may CR. Pasintabi lang po sa mga kumakain dyan, ha. Uy, ba't may mga panty dito, guys? Panty ng babae. Ayun po. Posible kayang may ginahasa dito, guys. Yun. May mga bra. Ayaw nga pala, guys. Yun yung sabi ng ano kanina, guys. Nung napagtanungan ko tungkol dito sa ano na to. Dito sa building na to. Na yung mga babae doon, mga staff dito. Dito daw mismo ginahasa, guys. No? Yan ang mga ano ng babae yan, guys, eh. Mga gamit yan, no? Mga panty, guys, oh. Ano? Panty ng babae yan, eh. Ayun pa, oh. Ayun. Ayun pa, guys.
Ano? Ang tawag nito? Yung baril. Tama ng baril. Bakas ng baril yun eh. Grabe ang init dito sa loob, guys. Tara, dun tayo sa kabila. Guys, oh. Napakatahimik ng paligid, guys. Ang lawak pala dito sa loob, guys. Nag-e-echo pa yung ano. Yung, ano to dito, CR. Uy, la! Uy, la! Uy, la! Ano yun? Sumara yung pinto. Guys. Sumara yung pintuan. Tara, puntahan natin, guys. Baka hangin lang yun. Sumara yung pintuan eh. Ba't sumara yung pintuan, guys? Wala namang hangin. Tsaka isa pa, ang bigat nito, oh. Bakal to eh, oh. Grabe. Ay, ano yun? Ano yun, guys? Guys, parang may napansin ako dito ano, guys, sa labas. Bago ni ko lang yun, guys. Huh? Ayan. Uy, wala. Ayan, guys.
Ano yan? Lapitan natin, guys. Tara. Uy, la, la, la. Nagtago. Nagtago, guys. Wala naman. Wala naman dito, guys. Ano yung nakita natin? Ano yung nakuhanan sa camera natin, guys? Hindi ako sigurado doon, guys, ha. Sa nakuhanan natin. Kung ano yun. Okay. Hindi ako sigurado dun sa nakuhanan natin, guys. Kasi yun, parang itim lang. Pero may nakita akong mata, guys, ah. Hindi naman ako sigurado kung ano yun. Kasi nga nilapitan natin, pagdating natin doon, wala naman eh. Grabe. Dito tayo sa kabila, guys. Wow. Ano to dito? Dito na to dito, guys. Napaka ano dito, guys. So, napakadumi. Ano kaya to dito, guys? Parang may mga langis. Ay, sama pa ng amoy dito. May mga langis, guys, oh. Ano kaya to dito? Tsaka ano yung mga yan? Uy, may ano dun, guys. Uy, hala! Ayun na naman, guys, oh. Ayun na naman yung nakita natin kanina sa kabilang kwarto, guys. Lapit natin. Huwag kang aalis ha, lalapitan kita. Wala naman akong balak na manakit sa'yo, no? So, sana huwag kang umalis, lalapitan kita, ha? Ay, umalis na naman, guys. Umalis, guys. Wala naman dito, guys. Dito. Sa likod ng pinto. Wala rin dito, guys. Saka ano to? Ano to mga to? Ano ba? Ano ba to mga to? Uy! Ah. Ano yun?
Ano yun? Sumara. Wala naman ano dito, guys. Parang may naririnig akong boses ah. Eh, ano yun? Diyan yun kanina eh. Ito. Wala naman ako napansin na ano guys, no. Iba. Kung pwera na lang dun sa ano. Dun sa nakuha na ng camera natin guys. Eh. Wala naman akong ibang napansin. So siguro babalikan natin to dito ng gabi guys, no. Mas maganda kasi pag gabi eh. No? Para medyo mas excitement guys kapag gabi. Kaya babalikan natin to mamayang gabi. Nag-aantay tayo hanggang sa dumilim. Kasi napakalayo nito eh kung uuwi pa tayo guys. So guys, ano ha, babalikan na lang natin to mamayang gabi guys, no. So sa ngayon hanggang dito na lang muna yung video natin. At no, at least naikot natin ng umaga. No, secure natin na safe naman siya, wala namang mga ahas. So mamayang gabi babalikan natin to, no. Papasukin natin to. So ngayon hanggang dito na lang muna yung video natin guys ah. So yun, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.